Halika. Bata?
Ay, mahal. O M G, sinagot na ng langit. Yung milagrong hinihingi natin, mahal. May baby na tayo.
Sigurado ka galing langit yan?
Eh, miracle nga, diba?
Miracle? Baka mamaya horror story yan. Tiyanak?
Yung tiyanak. Napakakit na itong batang to. Paano naman magiging tiyanak to? Sino kayang walang pusong ina nagpaano sa sarili ng anak?
O, tingnan mo. Nag-imbento ka na kaagad ng kwento. Nambintang ka pa. Sigurado ka ba pinaanod yan ng nanay niya? O baka yun lang ang gusto mong paniwalaan?
Bahala ka, mahal. Kasi hindi naman niya mapapadpad dito kung walang nagpaanod sa kanya. Ah, baka talagang tinangay siya ng tadhana para matupad na yung pangarap natin na magka-baby. Ba? Diba? Oh, cute-cute niya, mahal. Ano naman? Oh. Cute niya naman.
Pwiset! Naisugod pa pala sa ospital yung, yung Eduardo na yan. Buhay!
Ang tindi naman ng matanda ngayon. Nakaligtas pa.
Eh syempre, masamang damo, matagal mamatay.
Ano gusto mo? Tapusin ko. Papatayin ko.
Hindi na kailangan. Nakausap ko na yung doktor niya. He is heavily injured and matatagalan bago siya makarecover and he needs years of therapy. So, baka naman tapos na ang termino niya bago siya makabalik. Until then, ako muna ang uupong mayor. Sapat na yun.
<clears throat> Ibig sabihin, magagawa natin mga aktibidades natin.
At lahat ng nakalap na ebidensya ni Eduardo, buburahin ko ng unti-unti.
Tingnan mo nga naman. Umaayon pa rin sa atin ang pagkakataon.
Pagdurusahan ni Eduardo ang ginawa niyang pakikipaglaban sa akin. Masasaksihan niya kung paano ko unti-unting aagawin yung kapangyarihan matagal na niyang pinoprotektahan. Sa akin ang bayang ito!